So ayan guys. Ayan guys, ayan. Ito yung ginagamit nating unit. Silipin mo muna natin sa scope guys, yung ano, yung pinapatatamaan natin doon. Tignan natin guys, kasi para makita nyo rin guys. Ayun yun yung pinapatatamaan natin guys, oh. Malaki kasi yung cruiser natin guys. Ah, uh, yung scope kasi, ayan oh, ang laki oh. Malaki yung scope doon sa ating point of impact. Sa ginawa ng point of impact eh, hindi tayo makakapag one hole dahil yun sa cruiser nito guys. Kahit anong zooming na gagawin mo, matatabunan mo yung point of reference sa kanyang cruiser dahil malaki yung kanyang cruiser, no. So ang unit pala na to guys ay ang unit na naabil sa atin ni Sir Darwin Puno ng uh, Patinay, Agusan del Sur. Ayan. Mm. Ito yung kanyang naabil sa atin na Metatron. At ang gusto niyang ipapagamit kasi guys ay ang kanyang scope. Yan, gusto niyang ipapasiro, kaya ito na rin yung tinisting natin. So nagiging specs pala nito ng unit na to guys ay ang Metatron natin ay ang ginagamit natin ay ang barrel na steel barrel, Danao barrel twelve grooves, five point five millimeters in inside diameter, sixteen millimeters outside diameter, twenty-four inch barrel, point two two caliber. Gumagamit tayo ng zero point four five liter tank, three K P S I input, regulated power one thousand eight hundred output. Ayan, so one thousand eight hundred output yung regulate, regulated power natin guys. Naka nine hundred thirty F P S. Soft hammer, soft trigger. Ayan, stainless na rin yung kanyang hammer at saka yung trigger guys. So meron tayong adjustable power hammer spring sa ilalim ng grip na kapag niluluwagan mo ay ang kanyang pagpapahina at ang pagpapasikip naman ay ang kanyang pagpapalakas. Ayan. Retractable check rest guys. Ayan. Always na pwedeng pahabain at pwedeng paiksiin. Ayan. So shout out sa magmamay-ari nito, sa nag-aabil nito sa atin, kay Sir Darwin Puno. Maraming maraming salamat po sa tiwala sir, at God bless po para sa ating lahat. Okay guys. Ah, go-groupings lang tayo dito guys. Sa ano, sa karton na yan. Tignan natin yung accuracy at consistency niya, no. Sa groupings lang. Sa layong Uh, twenty meters. twenty meters lang mo muna tayo ngayon guys dahil may mga tao doon sa pinagtitestingan natin. Ayan. So let's go. Try natin guys, try. Ah, ito yung Metatron guys. Ayan. Yan, so ito na siya guys, yung unit natin guys. Ayan, Metatron. Sige. Lapag camera. Ayan. Ito yung tactical Metatron guys. Ito yung magiging unit ni Sir Puno. Ayan, Sir Puno po. So sige, try natin. Gawa mo muna tayo ng point of reference guys. Yun. Isa. Kahit mga makatira lang tayo dito ng mga ano guys, mga ilang shots. Para makita natin kung gaano siya kaganda, kung magpapabago-bago ba siya o hindi. Ito pangalawa guys. Walang gato dito guys, kaya ano, uh, nagko-compensation lang tayo. Pangalawa, parang squeezing ako ah. <laughs> Squeezing guys. Ito, malapit lang. Ayusin natin to guys. Yun, one all. Yun. Apat. Panglima.
Anim. Pito. Kasi taas konti guys. Parang <laughs> nag-squeezing na yung kamay ko guys ah. Bilang. Pito. Walo. Siyam guys, pang siyam. Siyam. Yung pang sampo guys. Good. Yun guys, tignan natin mo muna yung ano guys, yung groupings. Tignan mo muna natin guys. Maaga pa ngayon guys. Uh, inagahan kong simulan kasi para baka marami pa tayong may repair mamaya. <laughs> Ito yung groupings niya guys. Ay, hindi na masyadong gaanong masama yan. Sa ano? Yan. Unsorted pala yung balang ginagamit natin guys. Ayan, so goods. Okay.